Isang kumpirmasyon ang lumabas mula Amerika, ang yumanig sa mga defense community sa Pilipinas ngayong linggo. Ayon sa kumpirmasyon, ang planong pagbili ng Pilipinas ng mga F-16 fighter jets mula sa Amerika ay opisyal nang isinantabi. Ang dahilan, walang $5.8 billion ang Pilipinas in cash para mabili ang mga F-16 Vipers na ito. Kinumpirma mismo ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, na nakabinbin na ang deal para sa mga F-16 Viper, na sana'y bahagi ng multi-billion dollar military modernization plan ng Pilipinas. Sa panayam noong ika-9 ng Setyembre, sinabi ng ambassador na base sa kanyang narinig at nalalaman, itinabi na ang posibilidad ng pagbili ng mga F-16 Vipers dahil sa napakalaking dahilan, at ito ay ang kakulangan sa budget. Ito ay nagbibigay linaw at kumpirmasyon na tuluyan na ngang nag-thumbs down ang Pilipinas sa pagpili ng F-16 bilang kanyang multi-role fighters. Ayon sa ambassador, hindi tinutuloy ang kasunduan, at hindi pa rin tiyak kung kailan ito muling babalikan. Ngunit ito ay hindi nangangahulugang wala ng pag-asa ang F-16 na makapasok sa Philippine Air Force. Ito ay nangangahulugan lamang na sa kasalukuyan, nasa tabi muna ang F-16 dahil walang cash ang Pilipinas para dito. Ito rin ay nagpapakita na hindi rin nagpakita ng full support ang Amerika na magbigay ng soft loan sa Pilipinas. Ibig sabihin, malabo na ang F-16 Vipers na maging kauna-unahang multi-role fighters ng bansa. Ang F-16 ay maaring makakapasok pa rin sa susunod na mga tranches ng multi-role fighters project ng Philippine Air Force. Dahil bagamat sinasabing 40 multi-role fighters ang requirements ng Pilipinas upang mabuo ang Archipelagic Defense Posture Plan nito, ngunit ang totoo ay minimum requirement lamang ito, dahil batay sa bagong defense strategy ng Defense Department, kailangang tuloy-tuloy ang pagpapalakas ng Pilipinas sa kanyang depensa, at hindi hihinto sa Horizon 3 phase lamang, dahil ang mga banta sa ating seguridad ay palaging nagbabago at tuloy-tuloy. Ang orihinal na alok mula sa Amerika na inaprobahan noong mga nakaraang buwan ay ang pagbebenta ng 20 F-16 Viper multirole fighter aircraft, na may kabuuang halagang 5.8 bilyong dolyar. Ngunit matapos ang ilang buwang paghahanap ng pondo, nabigo ang Department of National Defense na masecure ang kinakailangang budget.
Bilang tugon, nagpanukala noon si Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro ng tinatawag na Defense Bond, kung saan maaring bibili ng porsyento ng halaga ang sinumang individual o kumpanya, at ibabalik ito sa kanila ng gobyerno na may interes, na parang investment. Ito ay upang mapundohan ang mga kagamitang nais bilhin, kasama na ang mga multi-role fighters na ito, ng AFP Modernization Program. Isang hakbang na sana'y magbibigay ng long-term financing sa mga priority defense assets ng bansa. Ngunit, tinanggihan ito ng Department of Finance. Sa halip, inatasan ng Department of National Defense na gamitin na lamang ang soft loan scheme, isang mas magaan ngunit long-term loan structure na madalas ginagamit ng mga developing countries para sa high-cost defense acquisitions. Dahil dito, naging mas agresibo ang ibang bansa sa kanilang mga alok, lalo na ang Sweden. Dahil sa pag-atras ng F-16 mula sa Multi-Role Fighter Acquisition Program, naiwan na lang ngayon sa kompetisyon ang mga sumusunod. JAS-39 Gripen mula sa Sweden Saab. KF-21 Boramae mula sa South Korea. Eurofighter Typhoon, isang consortium project ng ilang European nations. Sa mga ito, ang Swedish Gripen ang tila nangingibabaw, hindi lang dahil sa performance at reliability, kundi dahil na rin sa kaakibat nitong soft loan offer, na swak sa kasalukuyang kalagayang pinansyal ng Pilipinas. Ayon sa defense source na Max Defense Philippines, isang kilala at pinagkakatiwalaang defense page sa bansa, may matibay umanong indikasyon na pipirma na ang Pilipinas sa isang kontrata bago matapos ang taon. Wala pang opisyal na kumpirmasyon kung anong aircraft ang napili, pero base sa kanilang fearless forecast, lahat ng senyales ay tumuturo sa JAS-39 Gripen ng Sweden. Bakit? Mas mura ang operating cost kumpara sa F-16. Mas madaling i-maintain. At higit sa lahat, may financing offer na hindi kayang tapatan ng Amerika. Ang alok ng Sweden ay isang soft loan package, na ayon sa ilang ulat, kayang i-customize para sa kakayahan ng Pilipinas sa pagbabayad. Patunay sa lalim ng ugnayan, nagkita kamakailan sina Secretary Gibo Teodoro at si Johan Berggren, ang State Secretary to the Minister for Civil Defense ng Sweden. Ginawa ang pagpupulong sa sidelines ng Seoul Defense Dialogue 2025 sa South Korea. Dito, muling pinagtibay ang partnership sa ilalim ng 2023 Memorandum of Understanding on Defense Material. Binanggit ni Secretary Teodoro ang kahalagahan ng mas malalim na kooperasyon sa Sweden, upang suportahan ang defense modernization at national resilience efforts ng Pilipinas.
Sa panig naman ng Sweden, tiniyak ni Berggren ang commitment ng kanilang bansa sa pagpapalakas ng defense ties sa Pilipinas. Bagamat walang direktang anunsyo ng defense deal, marami ang naniniwala na may malalalim na usapan ang naganap, at posibleng may nilagdaan ng kasunduan behind closed doors. Sa ngayon, wala pa ring opisyal na kumpirmasyon mula sa Department of National Defense kung alin sa mga aircraft ang tuluyang pipiliin. Ngunit, malinaw na may urgency ang gobyerno, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea at Indo-Pacific region. Ang tanong, handa na ba ang Pilipinas pumirma? At kung pipirma nga, sa Gripen na ba talaga ang bagsak? Well, sa binabanggit natin sa nakaraan nating video, ang Eurofighter Typhoon ay di rin nagpapaawat. Tinapatan din nila ang offer ng Sweden ng soft loan, at bilang sweeteners, handa silang magtayo ng Eurofighter Typhoon Spare Parts Manufacturing Facility sa bansa, upang maging kabilang ang Pilipinas sa source of spare parts ng mga eroplanong ito, isang hakbang na tiyak magpapaangat sa self-reliance defense posture ng bansa. Ang drawback lang din ng Eurofighter Typhoon ay dahil sa twin engine ito, at sa unang tranche ng multi-role fighters acquisition, ay single engine ang preferred aircraft ng Philippine Air Force. Ito ay upang bigyan ng panahon ang kanilang technical team na mag-transition ng kaalamang teknikal mula sa FA-50 papunta sa mas komplikadong makina ng mga multi-role fighter jets, particular ang mga twin engines. Kaya naman, para sa atin, malabong ang Eurofighter ang makakakuha sa unang tranche ng multi-role fighters acquisition, hindi sa ngayon, ngunit pwede sa susunod na mga acquisition. Habang tayo ay nag-aabang, ang defense community naman ay masusing nagmamasid sa bawat galaw ng pamahalaan. Sa mundo ng depensa, ang oras ay kayamanang hindi maaaring sayangin. At para sa isang bansang naghahangad ng kalayaan, seguridad, at katatagan, ang tamang desisyon ay dapat dumating sa tamang panahon. Abangan ang mga susunod na kabanata sa military modernization ng Pilipinas sa channel na ito. Ito ang inyong sandigan sa malalim, malinaw, at mapanuring balita, ang Philippines Defense Enthusiasts. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa iba pang defense at geopolitics news. Kung ikaw ang tatanungin, alin ang mas dapat piliin ng Pilipinas, Gripen, Boramae, o Typhoon? E-comment ang opinyon mo sa ibaba, at maraming salamat sa panunood.